Highly confidential ito. Kahit officers, hindi lahat ng officers nakakita nito or may hawak nito. Of course, kahit ako nagagawa, yung the most trusted lang talaga. And most likely itong limang taong to na in-identify natin na may posibleng alam. Okay, magandang magandang araw po sa inyong lahat and welcome po ulit dito sa ating Yutang Tabunon PH channel, mga kababayan. At nandito na po tayo para sa ating panibagong reaction video ngayon. At ngayon po ay April 25, 2025. At eto, mga kababayan, ako, eto pag-uusapan natin, alyansa ni PBBM at Martin Romualdez, nanganganib na nga ba? Magkawatak-watak na nga ba ang alyansa bago mag-May 12 election? O yan yung mga tanong natin, mga kababayan. May traidor nga ba? Yan yung isa pa rin katanungan natin dito sa ating ay at dito sa ating pag-uusapan ngayon, mga kababayan, kasi nako, o kahapon lang may lumabas na balita patungkol dyan sa Oplan Horus. Okay, at gumawa tayo ng isang reaction video patungkol dyan sa detalye at ito, patuloy natin pag-uusapan at ano ang mga posibleng implikasyon nito dito sa pamumuno ni PBBM, ni Martin Romualdez at kanyang or at kanilang alyansa para ngayong 2025 election, mga kababayan. Eto. Okay. So, umpisahan na natin. Stay tuned kayo hanggang sa huli. Again, marami tayong pag-uusapan dito. Discuss natin. And then mag-comment kayo dyan kung agree kayo sa mga opinion ko at disagree. And then para din kung may idea kayo, mag-comment din kayo para share natin yung kung anong mga nakikita natin dito, mga kababayan. Ito, maiksi lang itong video ipapakita natin. In fact, I think no need na yata ipakita ang video. Yung details lang. Okay? So, ito, mga kababayan. Ito lang muna. Umpisa.
Isang dokumento na nagdedetalye umano ng mga gagawing aksyon ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas ang lumabas kasabay ng isinagawang pagpupulong ng Lakas CMD noong Martes, April 22. Sa nakuhang kopya ng Bilyonaryo News Channel, may logo pa ito ng Alyansa at may titulong Mid-Election Final Campaign Sprint Action Plan. May nakalagay ring schedule at ang tinatawag na Oplan Horus.
Oh, dito, mga kababayan. Oh, again, basahin natin ito ha. Oh, as the leader of Alyansa para sa Bagong Pilipinas, Oh, sinong leader ng Alyansa para sa Bagong Pilipinas? Si Martin Romualdez, mga kababayan. Oh, siya yung presidente ng Lakas CMD ngayon. Oh, and I think ito, siya rin para dito sa Alyansa para sa Bagong Pilipinas. Oh, PBBM continues to be attacked and smeared by Duterte's evil forces. Sa his kindness and tolerance should not be exploited by the opponents, and his reign shall defend by every beneficiary of the Alyansa. Okay, according to the President's instructions, Lakas CMD will continue. Oh, according to the President's instructions. So basically, sinong pinatutukuyan dito? I think si President Bongbong Marcos, mga kababayan. So according to the President's instruction, so according to the instruction of PBBM, Lakas CMD will continue to advance Oplan Horus as a staunch ally to maintain the alliance's advantage post-midterm election. Okay? O, so magpapatuloy din kanilang tulungan o suportahan, mga kababayan. So ano bang details dito? Ito, how to attack. Okay, basahin din natin, mga kababayan. Again, stay tuned kayo hanggang sa huli kasi discuss natin ito ha. Marami tayong pag-usapan punto dito. Anong mga implications dito patungkol sa grupo na ito, mga kababayan. Ito, how to attack. Okay? O, ICC arrest plan. PNP, ito PEDA or PDEA ba to? Hindi ko lang alam. HRC, I think Human Rights Council, I think, no? Congress that work with Senator Trillanes for ICC investigation to obtain arrest warrant for Duterte and successfully arrested and transferred him. Then number two, how to attack number two, domestic investigation. Ano yung mga investigations? House, DOJ, o House of Representatives, DOJ. So may investigation sa Quadcom, Committee on Good Government, and then pagkatapos nun, may recommendation, nag-investiga yung DOJ at NBI. Then COA, AMLC, di ba kung na-remember ninyo, nung tinanong ni Congressman Acop, yung taga-AMLC, patungkol doon sa binulgar ni Senator Trillanes na bank account, na fake bank account. Oh.
At nabara sila kasi umamin yung AMLC na hindi yun galing sa kanila. Anong sabi ni Congressman Acop? O, paiimbestigahan daw. O, kasali, sinali dito ang AMLC. O, ongoing investigation on drug war and confidential funds. So ito, mga nangyayari ito ngayon, mga kababayan, ha. Number 3, launch impeachment. O, ito, nangyari ito noong December. Kaya, kung napapansin ninyo, mula nung pinadala si PRRD, o well, say, simula February 5, nag-i-insist sila sa Senate na ituloy na yung impeachment. Kaya ito, the House launched and passed the impeachment. Ito tapos na. Complaint against Sara in the support of soft budget. Oh, the AICS, AKAP, TUPAD. So basically, yung naintindihan natin dito, ginamit yung budget ng AICS, AKAP at TUPAD para ma-impeach si Sara. So basically, parang yun nga, sabi ko sa isang video, parang hinostage itong AICS. Again, mga kababayan, ito yung na-interpretation ko ha. Parang hinostage yung mga budget para ma-impeach si Sara. So yun na nga, I think yeah, mayroon naman talagang mga congressman na nagsasabi na pumirma sila sa impeachment kasi para hindi mag-suffer yung kanilang distrito. O, di ba? Meron mo na. Ano. Then weakened the Dutch Alliance. O, di ba? Kung napapansin ninyo, oh, maraming ito, lumabas na rin ito. Oh, ito, the action plan against Quiboloy, the KOJC, and then ano pa, meron pa iba, yung mga kakampi ni PRRD dati na bumaliktad. I think maraming congressman dyan na yun na nga, mga nagpapa-endorso kay Sara and then eventually pumirma. Di ba? And then counter disinformation, fight back Duterte and KOJC by information campaign and drug war smuggling and private military. So ito yung detalye, mga kababayan. So may detalye pa dito ha. Ito. Ano pa dito? Ito. May kasunod pa pala ito.
Ng mga Duterte. Pirmado ang dokumento.
Oops. Merong hindi nakita. Ayan. Following strategies and moves. Ito. Ito na nga, mga kababayan ha. Following strategies and moves. Speed up impeachment on Senate using FLR to win Senate votes through speeches. Oh. Sinong FLR, mga kababayan? Comment nga kayo dyan, di ko kilala si FLR. Ah, FLR! I think, ano, For later release kaya ito? Ito kaya yung for later release. Ito yung budget, mga kababayan. Using FLR to win Senate votes through speeches. Oh, Senate votes. Number two, ito mga strategies nila. Pull down booming ratings o pull down booming ratings of Dutz candidates due to Duterte's arrest. PNP. Ano yung itong PEDA? Hindi ko alam PEDA talaga, mga kababayan. Kung HRC Congress to work with ICC for investigation and arrest warrant for BG Bong Go and De La Rosa. Oh, ito pa. Number three, carry forward domestic investigation. Carry forward domestic investigation. Ano to? The House, DOJ. Oh, patuloy pa rin, oh. Disqualify key candidates. File drug and murder cases against Duterte, Pulong, Bong Go, and De La Rosa in local courts and disqualify them.
Ito ni House Majority Leader Manix Dalipe na Executive
Ah, teka lang, nasa na? Ah, putol tuloy. Oh, ay, ito. Oh, na-click. Sorry. Ah, na-click, mga kababayan. <laughs> Kamali ng click. Oh, excited, super excited. Sorry. Ito. Nasa na tayo? Disqualify key candidates. Ito nga, gusto ni disqualify Pulong, Bong Go, De La Rosa. Counter disinformation, shut down Dutz fake accounts. At ito, panghuli, freeze Dutz assets. Oh, di ba, mga kababayan? At ito nga, sinabi dito, may pirma ni Manix Dalipe ng Executive Vice President ng Lakas CMD. Oh,
Vice President din ng Lakas CMD.
Oh, sinong pumirma?
Tinawag itong Lakas CMD.
Ito. Ay,
Tinawag itong Oplan Panggigipit ni Attorney Leader Manix Dalipe na Executive Vice President
Oh, Manix Dalipe yung pumirma. Ito yung detalye, mga kababayan, ha. Ito pag-usapan natin. Ah, again, number one. Oh, kasi merong video, patuloy pa pala muna natin dito. Ito, anong explanation dito ni kanya ng ano, campaign manager ng Alyansa. Oh, walang imik dito.
Dito si Alyansa Campaign Manager Representative Toby Tiangco pero wala itong naging tugon.
Oh, walang naging tugon, mga kababayan, hindi nagsasalita.
Isa sa mga dumalo noong pagtitipon ng Lakas CMD sa Malacanang ang opisyal ng partido na si Bataan Representative Geraldine Roman.
Ito.
I don't think it's real because I was there. I'm part of the Execom. I didn't see any document. Merong dinistribute yung mga statistics per region Indicating how our candidates are faring so that we could possibly apply a targeted approach na tutulungan natin those who seem to be lagging behind. But that's the only document that I saw that was being circulated, iba't ibang region.
Giit pa ng kongresista, ibang isyu ang impeachment at hindi napag-usapan ng kanilang partido. Dagdag pa niya,
It's counterintuitive. If there were such a political strategy, I wouldn't even put it down on paper. Ano ko, born yesterday, hindi naman ganun. <laughs> Yung mga ganyang usapan, if it were true, would be just discussed so ever so subtly and ever so quietly, pero <laughs> walang paper talaga. Fake. <laughs>
Oh, pero magdi-discuss kayo. <laughs> Yan naman yung mas madaling palusot ngayon, mga kababayan, yung fake news, fake news. Ito pag-usapan natin, mga kababayan. O, teka lang muna, papakita muna natin ito. Bakit nawala? Ayan. O, pakita natin yung eto. Ayan. Para makita na, para mabasa ninyo habang nagdi-discuss tayo dito. Okay? So ito, number one, mga kababayan. Pag-usapan natin ha. And again, yun nga, tanong natin, alyansa ni PBBM at Romualdez, nanganganib na nga ba? Magkawatak-watak na nga ba? Sino kaya ang traidor dito, mga kababayan? Okay? So ito. Oh, the letter, mga kababayan, sinabi ni Congressman Geraldine Roman na wala daw siyang natanggap. Of course, it does not follow na kung wala kang natanggap, it does not follow na hindi yan nag-i-exist. Di ba? Oh, comment kayo dyan kung agree or disagree kayo. Okay? So, sa tingin ko, mga kababayan, itong letter na ito, confidential or highly confidential ito. Most likely, sa tingin ko, nasa tatlo o limang tao lang ang merong alam na nag-i-exist ito. Oh, iyan yung tingin ko. Sino kaya? Okay? So, well, posible ang nakikita ko, ang may alam nito, of course, si PBBM, si Martin Romualdez, at itong si Manix Dalipe, kasi siya nga ang pumirma, di ba? O, akalain mo po, pipirma ka at ano, ha, hindi mo alam kung ano yan. Di ba? So, yan yung tatlong tao na nakikita natin. Pwede rin, meron pang dalawa. So, posible 3 to 5 ito. Okay? So, sino pa? Possible si Liza Marcos, kasi asawa ni PBBM. At the same time, itong si campaign manager na si Toby Tiangco. So, most likely, sa tingin ko, limang tao ang meron lang nakakaalam nito, mga kababayan. At kung titignan ninyo, Inilabas ito nung Tuesday kung saan may gathering sila. 'Di ba? Inilabas. Bakit kaya nung Tuesday? At may gathering. Kasi ito sa tingin ko mautak din yung taong naglabas nito kasi tiniming niya na maraming tao para hindi agad-agad mapinpoint kung sino yung source ng dokumento na ito, mga kababayan. Sa tingin ko merong ano dyan. May traidor na nakapasok sa kanila, mga kababayan. Okay? At ngayon tinanong yung campaign manager ni si Toby Tiangco, anong sagot? Of course, wala. Walang imik, di ba? Yan naman talaga yung nakasanayan nila. Pag may issue, hindi lang nagsasalita para hindi na ma-interview. Okay? Kasi pag nag-i-interview, lalabas dyan yung mga katotohanan. Oh. Di ba? Yan lang naman yung mga ano nila. At ito, mga kababayan. Oh. Sa limang taong posibleng merong alam dyan. Again, ito mga analysis lang natin ito, mga kababayan. Again, sino nga yung mga limang taong posibleng limang taong may alam sa letter na ito? Again, si Congressman Geraldine Roman, official siya ng Lakas CMD. At sinabi niyang wala siyang natanggap. So again, sabi ko nga, highly confidential ito. Kahit officers, hindi lahat ng officers nakakita nito or may hawak nito. Of course, kahit ako nagagawa, yung the most trusted lang talaga. And most likely, itong limang taong to na in-identify natin na may posibleng alam no PBBM, Martin Romualdez, Manix Dalipe, yung pumirma. Alam lang. And then, expect din natin si Liza Marcos, alam ito. And then, posible ding alam natin na alam ng campaign manager nila. Okay? So sa limang yan, mga kababayan, meron kayang traidor sa kanila? Sa limang yan, sa tingin nyo, kung merong traidor sa kanilang lima, kung merong traidor, sino kaya? I-comment nyo dyan kung may naisip kayo ah. Kung sa limang yan, may naisip kayong traidor. Okay? Bakit kaya? Bakit kaya nag-traidor? Ito yung mga posibleng rason na nakikita natin dito, mga kababayan. Number one, no, bakit nag-traidor? Posible nababahala sa political career. Oh, posible. So sa limang yan, sino ang nanganganib yung political career?
Oh. Si PBBM? I don't think so, mga kababayan, kasi presidente na yan. Most likely hindi na yan tatakbo. Last position na niya yan. Liza Marcos, hindi naman politiko. Politika dahil pala. Oh. Manix Dalipe kaya? Posible. Toby Tiangco? Posible rin. Martin Romualdez kaya? Ano, presidente ng Lakas MD o traidorin mo yung partido mo. So, medyo unlikely. So, sa dito, mukhang merong dalawa lang, mga kababayan, yung nakikita nating posible ha. Pero hindi natin talaga sigurado. Okay? At ito, bakit nag-traidor? O bakit nag-traidor? Kung nag-traidor talaga ha. Okay? Gusto na kayang bumaliktad at tumawid doon sa kabilang kampo, sa kampo ni Sara Duterte, matapos lumabas ang Pulse Asia Survey, mga kababayan? Oh. Ano kaya ang rason? It could be political reasons, pwede. Pwede rin. May natitira pang konsensya, mga kababayan, pwede rin. Ah, di ba? Mag-comment kayo kung <laughs> ano ito. Ito mga palaisipan ito, mga kababayan. Naku, kung may natitira pang konsensya dyan, posible. Di ba? O sa limang yan, kung may natitira pa, well, posible magiging rason dyan. Or, pwede rin, mga kababayan, no, possible reasons na nag-traidor, pwede rin na nangangailangan ng pondo or nangangailangan ng pera. Para saan kaya? Kasi itong klaseng impormasyon na ito, mga kababayan, hindi ito lalabas ng kung basta-basta lang. Most likely may presyo ito.